What's up guys? Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon ay maglilinis ng bahay tapos tayo ay maglalaba. Gawa nga ni Missus ay alaga niya si baby at saka hindi pa po ganun kagaling din si Missus Gawa nga yung kanyang panganak ay C S. Ayan. Dahil tayo naman nandito sa ating bahay, tayo ang maglalaba. Gawa ni Inay, uh, nagbakasyon muna dun sa amin, dun sa Garcia. O umuwi muna. Tapos kapag wala naman si Inay, minsan yung mga bayaw ko ang naglalaba. Kaya hindi pa pwedeng puwersahin si Missus na magpakapagod. Kaya ako muna ngayon ang gagawa. Yun. Tapos si baby, ayan, naglalaro sa kanyang stroller. Ano baby? Good morning! Good good morning! Marunong ka na po maglaro ay. Marunong na po yan. Ano? Maglalaba na si Papa? Opo. Opo. O, ito na, ito na, ito na. Yan na, yan na. Si Mama po ay nag-aayos dun eh. Naghugas ng plato. Ha, hintayin natin matapos ha. Tapos, tsaka tayo maglalaba ha. Lalaba tayo ng damit mo. Hmm? Yak-yak naman eh. Tapos si Missus guys, eh, no, naglilinis siya dun sa kusina. Yung mga dede ni Bebe, yung mga nagamit na plato, hinugasan po. Ano po? <laughs> Hello guys! Good morning! <laughs> Ano? Good morning, good morning po? Ha? Ano? Ay, di, tingnan mo dyan. Ha? Ah. Yeah. Hmm. Huh? Ha? Ah. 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 Welcome to my vlog. Ah, ah. Mamaya maliligo ka. Papaliguan ka ni Mama. Ha? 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 Opo, maliligo ka mamaya ha. Papaliguan ka ni Mama. Shout out guys! Welcome to my vlog. Ah. <laughs> Marunong ka na. Marunong ka na rin mag-vlog ha? Aba?
Ah, ito na yung laruan mo. Oh.
Ano sinasabi mo? Liligo na.
Ah, liligo na kayo ni Mama, ha? Liligo na po. Ito po yung ating mga lalabhan. Ayan, isang basket lang naman. Ayan, nagamit namin sa isang linggo. Ayan. Dito tayo sa parking maglaba. O sa garahe. Tapos may sounds tayo dyan. Meron din pala tayong gamit ditong washing. Ayan. Tapos nag-ipon muna tayo ng tubig kasi medyo mahina ngayon ng tubig. Ayan. Laba-laba muna tayo ngayon. Tigasin muna tayo ngayon. Tigasin. Tigalaba. Tigaluto. Tigalinis. Tigasin! <laughs> Ayan. Eh, wala naman tayong trabaho. Eh, bakasyon lang tayo kaya ayos lang ito. Ah, nagkalat na naman ng mga manok. Ganda ng paligid dito guys, oh. Ang ganda po ng paligid dito. Mahangin, tapos sariwang hangin. Ayan. Yung damit ni baby guys, iwalay natin. Ayan. Ito yung kanyang mga damit. Damit ni baby. Hindi natin pwedeng pagsamahin yan. Ayan. Iba yung sabon ni baby sa sabon natin sa ating mga damit. Ayan. Kung sa Taiwan, nagla-laundry tayo dito mano-mano. Maglagay na tayo ng sabon guys. Pride. Kala ko sa tao lang meron ito, meron din pala sa sabon. <laughs> Pride. Saan natin na lang. Pride! Ang ating sabon na gagamitin. Bago tayo magkusot kasi hindi natin pwedeng i-washing yung kay baby. Tsaka iba ang sabon niya. Lagay na natin yung mga ano. Ang sabon naman ni baby ay Perla. Baka naman. <laughs> Ayan. Tigasin muna tayo ngayon. Laba tayo, laba.
May kwento ko lang guys, habang tayo naglalaba. Bago pala ako nag-Taiwan, nagtrabaho din pala ako dito sa uh, Laguna ng bilang isang machine operator o factory worker din. Limang taon din ako dito sa Laguna. Tapos nagtrabaho din ako sa Parañaque. Ganun. Eh, hindi pa uso yata noon ang laundry laundry, tsaka mahal. Kaya ang ginagawa natin, kinukusot natin mga uniform, ganyan. Kaya tayo, nasanay na rin tayo sa pagkukusot. Sa Taiwan, minsan nagkukusot din ako. Pero kadalasan doon kasi, nagla-laundry ako. Gawa nga ng gawol sa oras. Tapos maganda naman yung machine nila doon. Talagang nakakaalis ng dumi. Kaya yun, madalas laundry ang ginagamit natin. Kahit nung simula elementary ako, hanggang nag-high school ako, hanggang nagtrabaho, ako ang naglalaba ng aking damit. <laughs> Kaya nasanay na rin. Tapos ngayon, maglaba tayo. Hindi pa kasi talaga pwedeng mapwersa si misis. Eh, gusto ko bago siya maglaba-laba ng ganito, magpakapagod, ay okay na yung kanyang uh, sugat. Kasi matagal naman maghilom yun. Kailangan ng mahabang panahon. Tsaka pansin niyo si misis medyo lumaki. Sabi ko sa kanya, huwag ka munang mag-diet ngayon kasi uh, baka naman mabigla. Gawa nga ng yun. Kailangan niya rin para kay baby. Saka na siya mag-diet o magbawas ng mga ano kung ano-ano, magpakapagod o mag-exercise pagka uh, medyo malaki-laki na rin si baby. Yung kaya niya na. Kaya maraming salamat sa tumutulong sa aking misis, kila Bayaw, kila Inay. Kasi lagi silang nandito pag wala ako. Nandun ako sa ibang bansa. Thank you sa kanila kasi sila yung gumagabay sa aking asawa at sa aking anak na si Ellery. Dito naman ay once a week lang tayo maglalaba. Iipunin muna natin yung damit para hindi pa isa-isa ang labahan. Once a week. Eh, marami naman damit si baby. So laba muna tayo guys. Mamaya na ulit tayo magkwento. Na pupunta na naman tayo sa mga background story. <laughs> Yun. Eh. Uy, laba tayo pare! <laughs> Ngayon guys, magkusot naman tayo. Ayan. Si parang Julie. Tumawag. Nagpastol yata, nagkukok. Ayan. Ayun guys, yung aming o yung aking kumpare. Ninong ni Baby Ellery. Ayan, nagpapastol sila ng baka. Mga kalapit bahay din natin, doon naman sila banda sa dulo. Ngayon guys, tapos na tayo magkusot. Yan, nagbabanlaw naman tayo. Banlaw naman tayo ngayon. Nasa isang oras din yata tayo nagkusot. <laughs>
And she doesn't judge the man. Come what may, she loves me, and that love helped myself a little more.
Ngayon guys, ay tapos na tayong magbanlaw ng ating mga damit. Ngayon naman ay magsasampay na tayo. Ayan, yung iba nasampay ko na pala. Hindi na natin na-vlog kanina. Ayan. Tapos ito pa, iangat ko pa ito para maibilad na natin. Dito tayo magsasampay dito sa parking. Ngayon po ay nakasampay na tayo, tapos na tayo maglaba. Tapos yung ating mga sinampay, eto na. Ayan. Hindi naman po ganun karami yung ating nilabhan. Yan lang ay sinuot namin sa loob ng five days. Ayan. Ayos na. Iligpit na natin yung ating mga gamit. Tapos mamaya may gagawin pa tayo. Abangan na lang natin guys. Yan. Ngayon guys, magluto naman tayo ng ating pang-ulam. Magprito tayo ng isda kasi namiss na natin yung ating isda. Meron ba tayong natira sa rep na galunggong? Ayan. Ito ang ating ipiprito, tapos mamaya mamimitas tayo ng gulay dun sa labas. Sasabawan natin. Tapos magpainit muna tayo ng kawali. Maglagay na tayo ng mantika. Magprito na tayo. Panghalo natin sa sinabawang gulay o dinengdeng. Mm. Mm. So prituin lang natin yan guys.
Ngayon guys, punta naman natin yung naiwan natin na kamatis dito, yung ligaw. Baka malaki na. Balikan natin, sana nandyan pa. Ay, ang pa. Ayan, tingnan natin. Dito lang yan sa bakuran ng bahay guys. Ayun no. Eto. Yun oh. May dalawa pang natira. Tapos yung ito, hilaw pa to. Ito lang ang kunin natin. Ayun. Ito pang isa. Ayun. Ayos, may dalawa. Tapos yung iba, next. Ito ay nabulok na tong isa. Ito guys, meron pang isa dito. Ayan, kunin na rin natin ito. Gawa ng baka masira pa lalo. Gawa yung tangkay niya oh, wala na. Pasira na rin o naputol na. Ito yung kanyang tangkay guys oh. Naputol na. So kunin na natin ito. Mm. Bali tatlo yung ating nakuha. Dito ay wala na. Ay ito meron oh. Kaso man. Ayan. Kunin na rin natin to, sayang. Bali apat, dalawang maliit tapos dalawang malaki yung ating nakuha. Ayan. Ayos na. Biyaya, nandyan pa rin yung naiwan natin na dalawa na uh, maliit nung nakaraan, tapos ngayon lumaki. Tapos meron pang extra na dalawang sobrang liit <laughs> naman. Kinuha na rin natin. Panghalo natin sa ating sinabawan na ulam. Haluan natin ng bagoong isda, tapos yung pritong isda. Kuha naman tayo dito ng sitaw. Meron ako nakita dun sa gilid ng bakod. Tapos dito may mga sitaw na rin na tinanim. Ayan. Yan. Ito pala guys ay upo pala yan. May mga sitaw-sitaw din. Tapos yan, kalabasa naman dito. Papaya, malunggay, meron na dyan na nakatanim. Dito tayo nakakita ng sitaw. Ayan. Ito ay tanim ni inay. Natira na lang ito. Ito oh, kunin na natin to kasi baka tumigas na to. Ayan. Meron tayo ditong nakita na ayan, limang piraso. Kuhanin na natin sa ano, fresh na fresh.
Uh-huh. Pagpag natin may mga langgam. Ito pa. Yun. Oh, meron tayong nakuha. Dito lang yan sa bakuran. Ihalo natin sa sasabawan natin na gulay na may isda. Ito pala guys, meron mga tanim dito na money tree. Yan, tinanim na bayaw yan. Tapos mga buko. Ayan. Puro money tree ito. Ito pa, pag lumaki daw yan maganda. Ayan pa. Ayun. May mga kamoteng kahoy dyan. Mangga. Ito yung mangga oh. Sa susunod guys, magtatanim din pala kami dito ng rambutan tsaka lansones, tubuko. Mga saging dyan sa gilid-gilid. Tapos doon, may mga kamatis na rin na naitanim. Ito. Nung nakaraan ay tinanim ito ni Bayaw. Ginawa niya ng kawayan dito. Marami pa tayong pwedeng itanim dyan, pero oh, sa ngayon, uh, hindi muna tayo magtatanim. Sa mga susunod na na araw siguro. Tapos kuha rin tayo ng malunggay. Ihalo natin sa sinabaw. Idagdag natin dahon. Wala pala tayong saluyot. Doon kila tita meron, kaso uh, mga bata pa. Kaya ito muna ang ihalo natin. Sa susunod magtatanim din tayo ng mga saluyot dito. Kulang tayo, kuha lang tayo ng panghalo. Panghalo-halo. Masustansya po ito. Ayan. Yung medyo mga mura ang kunin natin. Ayan, okay na to. Ayan. Panghalo lang naman. Let's go, umpisa na natin magluto. Dahil luto na rin yung ating prinito doon. Ngayon ay umpisa na nating magsinabawang gulay. Ilagay na natin yung ating sibuyas, luya at saka kamatis, yung ating napitas kanina. Ito po ay hindi authentic na dinengdeng. Kung ano lang yung available na gulay dito sa ating rep o kaya yung ating mga napipitas, yun ang ihalo natin. Yan. Yan, dinagdagan ko siya ng kamatis tsaka sibuyas. Yung natural na dinengdeng wala talagang kamatis at sibuyas. Purong luya lang talaga yun. Pero ito, lalagyan ko. According to our want. English yun ah. <laughs> Or wants. <laughs> Yan. So pakuluan muna natin yan. Yun, kuluan na.
Maglagay na tayo ng bagoong isda. Tansyahan lang guys kasi maalat yan. Yan. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang. Tapos ilagay na rin natin yung ating mga gulay, yung sitaw. Meron tayo ditong okra, siling berde, kalabasa. May mga buto-buto rin ng sitaw dito. Mga natira-tira dito sa stock natin. Ihalo na rin natin. Hmm. Lagay na natin yan sa bayan na. Tapos may talong pa pala doon na naiwan. Mamaya ilagay din natin. Tapos maglagay na tayo ng isda. Yung mga ulo ang ating ilalagay. Yan, masarap ito. Yan. Yan, okay na yan.
Hi, mahal.
Ngayon, ilagay naman natin yung ating malunggay, ang pinakahuli. Dahil yung ating gulay ay mabilis lang naluto sa sobrang hinang apoy. Kailangan ito ay dahan-dahan talaga ang pagluto para hindi ma-overcook agad. Takpan ulit natin ng another thirty seconds to one minute. Yan, sa mahinang apoy. Yun, luto na po ang ating sinabawang gulay o dinengdeng. Yan. Ngayon guys, maglinis naman tayo. Magwalis-walis tayo dito sa loob ng bahay. Yan. Para laging malinis. Dapat araw-araw ay malinis. Tapos nakapag-mop na rin tayo guys. Ano? Makintab na ulit. Walis at mop. Yan. Hindi na natin na i-vlog. Gawa nga ng basa kanina yung kamay ko parehas. Hanggang dito sa labas. Yan. Malinis na ulit. Yung cover pala guys na in-order namin, tatahiin pa lang. Maghintay pa tayo siguro ng mga one week bago natin makuha. Gawa ng pupuntahan po namin yun dun sa Garcia, dun sa lugar nila misis. Kasi yung tita niya yung nagtahi. Hmm. Nagpagawa tayo ng dalawang set nito para in case na lalabhan natin yung cover ng sopa, ayan, mayroon tayong pamalit. Hmm. Sagutin natin yung ibang comment nung last na upload natin kasi may mga nag-comment kung bakit ngayon lang kami nagkita nung aking tatay. Yun nga. Dahil nga yung aking tatay ay isang O F W din. Kaya minsan lang din siya makapagbakasyon. Every year din siya magbakasyon pero hindi kami magtugma ng bakasyon. Kaya uh, hindi po kami nagkikita o nagkakasama. Kaya umabot po kami ng eight years na hindi nagkita.
Naalala ko pa guys nung ako'y nag-Taiwan. Siya ang naghatid sa akin at saka si Missus Yun, hinatid niya po kami. Way back twenty fifteen nung una akong uh, nakasampa sa Taiwan. Yan, yung aking unang kontrata. Tapos simula noon hindi na ulit kami nagkita. Matagal-tagal din. Hindi pala eight years, nine years pala guys. Almost nine years din kami hindi nagkita. Or nine years. Yan, gawa nga ng twenty fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. O bali nine years. Yun. Kaya ngayon, biyaya, nagtugma kami ng uh, bakasyon. Yung tatay ko po pala ay isang heavy equipment operator sa ibang bansa. Biyaya at uh, nakarating sila dito sa bahay natin. Yun. Actually, si tatay guys ay nakapunta na rin dito sa bahay. Kaya lang noon wala ako. Nasa abroad ako noon. Kaya hindi kami nagpangita. Nagbakasyon siya noon. Tapos minsan napunta siya dito pero wala ako, sila misis lang at saka yung uh, sila inay, yung kapatid ni misis. Yun, yun yung kanilang naabutan dito. Yun lang yung na-vlog natin na pumunta sila dito. Tsaka nung mga nakaraan. Kahit yung mga kapatid ko, yung ate ko, uh, minsan napunta rin sila dito. Nabisita sila. Kaya yung aking mga kapatid talagang ang mabait. Sadyang nakakaalala sila na magbisita dito. Kung minsan, ako, nabisita rin ako dun sa Laguna. Uh, binibisita natin sila. Yan. Konting kwentuhan, bonding. Yan. Ganun naman talaga pagka magkakapatid. Yan. Tapos si Mama, nung nakaraan, pumunta na rin dito. Tapos umuwi na siya ng Baguio. Yan. Gawa nga si Mama ay uh, hindi rin sanay sa sobrang init. Gawa nga doon siya lumaki sa Baguio. Kaya doon sila naninirahan. Ngayon guys ay kakain na tayo. Si Missus naman ay papakainin din si Bebe. Anong kakainin mo ha? Kalabasa po. Steam na kalabasa. First time ko pong kakain. Ay hindi pala, second time. Kasi kahapon, hindi na natin na i-vlog eh. Ngayon, kakain ka na po kasi five months plus ka na. Apa? Ayan. Dinudurog lang po ni Mama ang iyong pagkain. Kalabasa! Apo! Ano?
Ah, ah.
Am, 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 am. Am, mm, tarap. <laughs> Nangisi siya guys eh. Mm. Mm. Bali, anak, masasanay ka rin po, ha?
Oh, luwa yan na.
Mm-hmm.
Mm, sarap.
Ngayon po ay kain na tayo dahil si Missus ay naalagaan pa si baby. Meron tayo ditong prito.
Ang galing-galing naman, baby.
Isa. Yun. Tapos yung ating gulay. Bago tayo mag-umpisang kumain, magpray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa aking harapan. Basta-basta niyo po magbigay sa aking pising ang pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking pamilya. At uh, gabay niyo rin po yung mga viewers, yung aming pamilya uh, sa araw-araw. Ito po ang aking samong dalangin. In Jesus' name, Amen. Thank you Lord sa pagkain. Kain po tayo. Gulay. Mm-hmm. Mm.
Sino yung nagsubo sa'yo? Lahat kinakain mo.
Lelere! Tapos na rin kumain si baby ng kalabasa. Kunti lang muna ang kinakain niya kasi hindi pa sanay. Pwede ba yung pagsabayan dede at saka ano? Pagkain? Kain po. Gulay. Mm. Okra, katalong, kalabasa, sitaw, siling berde, kamatis, sibuyas, luya, malunggay o malunggay. At may isda.
Anak mo! Tingnan mo to si Emma. Ayaw mo talaga? Ayaw mo talaga? Ha? Kaya laki-laki mo na, anak. Sobrang laki mo na. Parang kang isang taon na.
<clears throat> Magkamay po tayo. <clears throat> Kain po. Tapos na tayong maglinis at maglaba. Hmm. Mamaya pahipahinga naman tapos mag-edit tayo ng ating vlog. Na may pritong isda. Mm. Pero pwede rin dito inihaw. Mm. Nilalaro ng kanyang ninong. Mm. Mm. Baby! Eh? Ha? Tawa-tawa naman eh. Ha? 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 Gutom ka na naman? Ngayon guys, si Missus naman ang nakain. Ayan, andun din si Bayaw. Opo! Opo!